Hello. <laughs> Nandito po tayo sa cooking show namin.
Hello.
Ngayon po ay magluluto tayo ng isang, ano ba yung ibang word sa mahirap?
Dukha? <laughs>
<laughs> Isang komplikadong dish.
Dalian mo, ang init.
Natutunan pa po namin to sa isang culinary school. Di ba, Joan?
Apo.
Ito po ay ang luncheon meat. Pritong luncheon meat. Meat. <laughs> Kailangan po ay maglagay ng, ito po ang unang step. Dahang-dahan pong ilagay ang oil. Okay ka lang ba?
Okay lang.
Ayan. Hintay <laughs> uminit ang oil. Habang walang ginagawa, ay magkwentuhan muna. Kamusta ka na?
Grabe. Akala mo ba naman si Maring Gladys nagpakasal na pala?
Uy, secret lang yun.
Ay, talaga.
<laughs> Ano kayang pwede natin gawin?
<laughs> Oy, hi, Mom! Binabati ko siya para sa damit ko.
Hoy, sorry ko.
Ay, hindi wala.
<laughs>
<laughs> Sa pants.
Grabe, ano rin ginawa mo ng araw na to?
Oo, grabe. Ano naman? Sa akin.
Oo. Tingnan po natin kung medyo mainit na.
<laughs>
Ano sa palagay mo?
Hindi pa, konti pa.
Sige. Habang iniintay ay tingnan muna ang ibang ingredients kung ready na. Wow! Ang daming <laughs> luncheon meat. Ay, ano yan, te?
Egg.
Egg? Yan ba ang secret ingredient?
Yes. <laughs> Ito nga.
Excited na, excited na ako. <coughs> Di ka na. Yan. Tingnan kung mainit na ang kawali. <laughs> Mainit na, te.
Mainit na.
Dahan-dahang ilagay ang luncheon meat. Step back. Baka pumitik. <laughs> Ay, ang saya. Napakaganda. <laughs> Wow!
Bongalicious.
Normal lang po ba na nagkakaroon ng mga kakaibang stuff <laughs> dun sa gilid?
Siyempre kasi itlog yun. Pag napiprito siya, parang dumadami, parang lumalaki.
Ah, ha.
Yeah, normal lang. <laughs>
Okay. Sundan natin ang cook. Kita niyo po ba kung gaano ka-gracious <laughs> pagko-coat niya ng egg? Ay! Bakit nilagay mo na yan?
Kasi mainit na yung mantika, so sayang naman.
Hindi po ba masusuffocate yung iba kasi marami na sila sa kawali?
Hindi. Hindi, sakto lang. Kasi tingnan mo naman, apat lang ako.
Ay, oo nga. Habang niluluto ang isang side ng luncheon meat, hintayin itong mag-golden brown. Magkwentuhan muna ulit. Ah, oh my God.
Grabe!
As in, ang init.
Ang dami natin ginawa ngayong araw na to.
Oo, nagpiano tayo, tapos kumanta tayo, tapos...
Grabe. And never let go. Tapos si Sebastian yung kay Chesh. You know.
Ay, ang galing ni Chase. Grabe talaga.
Grabe.
As in,
To the highest level.
ay, dugo talaga yung ilong ko.
Yun lang.
Tingnan ulit ang niluluto. Te, luto na ba?
Gusto mo ba toasted?
Depende, ano po ba ang tamang paraan?
Basta luto na yung side, both sides, okay na siya. Yun lang.
Okay. Habang binabaliktad ng cook ang kabilang side ng luncheon meat.
Kukuha ko ng pinggan.
Ay, nakatulog ako. <laughs> Hindi ko akalain. Ang dilim. <laughs> Ay, ang ganda naman.
Oo naman.
Saan ba yan nabibili?
Sa SM.
Pag binili po ba yan, kasama yung t-shirt nyo?
Hindi, magkaiba sila. Free to eh.
Parehas yung drawing.
Pero free. Free yung pinggan <laughs> sa t-shirt.
Ay! Anyway. Kailangan ba maging crispy?
Oo naman, para mas masarap. Mm.
Ang galing.
Dead air.
<laughs> Kanta ka muna.
Ayoko.
Okay lang yan.
Habang iniintay po natin, magko-commercial break po muna tayo. We'll be right back. Promise. Wow! Ang sarap. Nagbabalik na po tayo sa cooking show.
Hi.
Dali, hindi pa ikaw. Nandito na po tayo sa kapanapanabik na parte ng programa namin. Tikiman portion. <laughs> At may inimbitahan po kaming isang kaibigan na titikim po ng feature dish. Kasama po natin ngayon si... Ay, ano nga ba ang pangalan? Yul. Kailangan, Kuya Yul, tikman mo ang niluto namin at hulaan mo ang secret ingredient. Pag nahulaan mo, ay mananalo ka ng suka. <laughs> Di ba, John?
Oo.
Okay? Ready ka na ba, Kuya?
Ready.
Yan, tikman mo na. Ang lutong, no?
Hindi ko ang
Wow! <laughs> Ang sarap. Kailangan mong hulaan yung secret ingredient, Kuya.
masarap. Kaya lang, hindi ko siya mahulaan. Hindi ko mahulaan ang secret ingredients.
Ano?
Hindi ko mahulaan yung secret ingredient.
<laughs> Tikman mo ulit. Hindi mo sinunod ang script natin. <laughs> Lagot ka mamaya. Ano ang masasabi mo, Kuya?
Ang sarap.
Hulaan mo na. The timer starts now.
Now.
Malapit ko na hulaan.
5, 4, 3, 2, 1.
Kaya lang, hindi ko mahulaan ang secret ingredient.
Ay! Sorry. Natalo ka na. Hindi mo nahulaan ang secret ingredient. Stupid ka. <laughs> Pero panalo ka pa rin ng airpot. <laughs> Ayan. Iuwi mo ang airpot at i-share mo ha sa mga friends mo. Bye-bye! <laughs> Hindi po niya nahulaan ang secret ingredient. Ang dali-dali po nito. Ate, ano nga ba ang secret ingredient?
Ang secret ingredient ay mantika.
Mantika lang, hindi pa nahulaan. Sa susunod yung kukunin mo mga guest ha, huwag yung mga stupid. Yan lang po ang natirang time po sa cooking show natin. Magkita-kita po ulit tayo next week. Bye!